KimPau, hindi maghihiwalay, madami pang ganap sa taong ito. Hindi maghihiwalay sina Kim Chiu at Paulo Avelino kahit tapos na ang showing sa mga sinehan ng kanilang pelikulang My Love Will Make You Disappear. Ito ang tiniyak ni Paulo sa meet and greet nila ni Kim sa Dubai kamakailan lang. Ayon kay Paulo, bagamat may mga gagawin siya para sa kanyang solo career, kalahati ng nakalinya dito o hindi mawawala si Kim. Ani Paulo, may gagawin pa rin naman sila ni Kim na magkasama. Sumabat naman si Kim at sinabi nitong may mga provincial show sila ni Paulo at may mga campaign pa silang gagawin ni Paulo inline sa kanilang ini-endorsong refreshment dessert para sa isang fast food chain. Hindi nabanggit ni Paulo ang sit-sit na isang teleserye uli ang gagawin nila ni Kim sa mga susunod na linggo. Ang nasambit lang nito ay we'll see. Hindi pinalagpas ni Paulo ang pagkakataong pakiligin ang mga KimPau solid sa kanyang linya. Say nito, since demand kayo ng demand na magkasama kami alert, baka magkaroon uli so, tignan natin. Isa pa pakilig ni Pau sa mga O F Ws fans, sinabi rin nito ang tungkol sa di niya gustong kumalas sa magandang moment na nangyayari sa kanila ni Kim. Anya, nasa moment ka na ayaw mong matapos. Tanong naman ni Kim, mga anong moment yan? Say naman ni Paulo, mamaya, mamaya. Habang nakatingin ito sa kapareha. Natuwa naman ang mga solids nang malaman ang pananatiling solid ng KimPau. Reaksyon nila, hindi naman raw sila mabibitin sa ayuda sa dalawa at hindi makakaranas ng tagtuyot. Samantala, puring-puri ng all-male P-pop group na sixteen twenty-one ang KimPau Love Team nina Kim Chiu at Paulo Avelino, ha. Sa press con nga ng Sa Pulso, E P nila, ibinida ng mga miyembro ng isang libo anim na raan at dalawamput isa kung gaano kabait sina Kim, Pau na nakasama nila sa ilang mall shows. Ang sixteen twenty-one nga kasi ang front act sa My Love Will Make You Disappear mall shows. Sa isang araw nga raw ay dalawang malls ang pinupuntahan nila at talagang malaking tulong daw sa sixteen twenty-one ang exposure nila promotions ng KimPau movie. Panalo nga ang KimPau sa pagtulong sa mga baguhang katulad ng sixteen twenty-one. Anyway, ang Sa Pulso E P tracks ay mga upbeat, pero heartfelt ballad at ini-explore ang feeling of being deeply affected by love and connection. Bawat track nga raw ay may kwento that resonates with every beat and every word, na masasapul ka raw sa puso. Ang Maria ay tungkol first love that often holds a special place in our hearts that lingers even as time goes by. Anyway, ang buong tracklist ng Sa Pulso E P ay Bagamundo, Bababa, Maria, Diwata, Istok, at Secret.